Gagamit ng anti-drone gun ang QCPD, lalo't idiniklarang no-fly zone ang 10-kilometer radius mula batas ng pambansa kompleks. Kugnay ng State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa darating na lunes. Samantala, nagsimula na ang deployment ng mga polis bilang bahagi ng pagtitiyak ng seguridad sa zona. Iyan ang ulat ni Patrick De Jesus. Simula sa linggo, itataas sa full alert status ang Metro Manila. Kaugnay ng State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Matapos ang send of ceremony ngayong araw sa QCPD Headquarters sa Camp Karingal, nagsimula na ang deployment ng mga miyembro ng security forces at force multipliers na ide-deploy sa SONA. 23,000 polis at iba pang tauhan ang nakatakdang ipakalat para sa zona sa Lunes, dumepensa naman ang pulisya sa mga nagsasabing overkill ang bilang. Basta, kami, we are uh fully utilizing our resources. Ang resources natin is manpower, logistics, and even finances. Lalong-lalo lalo na this is a uh, major event, national event dito, no, less than the president and imagine ilan yung uh, participants or audience and or yun na andon sa activity area. Magpapatupad din ng tatlong araw na gun ban mula mamayang hating gabi hanggang sa lunes. Gagamit naman ang Quezon City Police District ng anti-drone gun. Lalo't no-fly zone ang 10-kilometer radius mula Batasang Pambansa Complex kung saan gagawin ang zona. Kayang magpalayo o magpabagsak ng anti-drone gun ng mga maykitang hindi otorisadong drone. Lahat ng mga uh, drones na makikita within 10 km radius ay isushoot down natin or ating i-disable at uh, iko-confiscate natin and uh, kung may na-violate batas then we will file necessary criminal charges. Itong ating drone gun na hawak ngayon ay napakataas ng specs nito at lahat halos ng uri ng drones ay kaya nitong uh, pabagsakin kung kinakailangan. Samantala naaprubahan na ang permit ng pro-government groups na magsagawa ng aktibidad malapit sa Sandigan Bayan habang pinag-aaralan pa ang venue para sa mga progresibong grupo dahil umapila umano mga ito na magsagawa ng rally lagpas ng Tandang Sora Avenue area. Nagpaalala naman ang PNP sa parehong pro at anti groups na wag lalagpas sa lugar na nakasaad sa kanilang permit. Tong uh, anti Uh, government yung mga progressive group uh ang ang provision ng 880 kasi endorsed namin sa QPIS, QCPD for comment yung letter sa atin ang gusto nila ay St. Peter definitely hindi ibibigay ang St. Peter pero pag-uusapan pa namin kung saan ang pwede kasi nung uh, last coordinating conference namin with QCPD saka yung mga security forces na kasama rito ang pwede lang ibigay talaga yung Tandang Sora kasi yun ang template namin for several years na halos apat na taon na sunod-sunod yon Uh, pero open pa rin kami. Uh, kailangan pag-usapan eh. Mahirap yung uh, hindi magkaintindihan eh. Of course, uh, hindi nila dapat labagin ang uh, pinag-utos o binigay ng permiso ng Keson uh, Quezon City Local Government ni Mayor Belmonte ang permiso na yan. So right sir, sa, Ibig sabihin nun, um, uh, uh, pagkaginawa nila yon at nag usap na sila ng LGU ng Keson uh, Quezon City, Parang binabasos nilang permit na binigay ng Quezon City. Patrick De Jesus para sa Panbanan TV sa Bagong Pilipinas.